Dami naman dito. Ang sarap naman mag-dumpster. Hindi na kaya ako umuwi ng Montgomery. <laughs>
Day.
Oh my God. Sus, pasukin ko be. Uy, may mga chips pa siya.
Okay.
O sige, halina, akyatin ko. Bilisan natin.
Change your shoes. Oh my God, three hundred dollar shoes.
Unang target. Dito sa target, baka mahulog man tong GoPro ko. Mm. Daming chips, oh. Uy, sus.
The chips, it's come out that box there.
Sandali. You can get this. Oh, this for display.
It's display on. I'm not working.
Oh, does not work. Tingnan nyo to, oh.
If it is, it maybe is, but I don't know how to work it.
This one.
I don't think it's gonna work.
Br- bring it just in case.
Bring it, yeah.
Ayan. Ay, hala yung kwintas ko, be. Okay, ta.
God, dude, thousand dollar necklace.
Sige na. Put that one there. May malaki pa dito, oh. Ano kaya itong malaki? May mga display pa, oh. Sus. Hindi ko siya magalaw. Ang bigat niya. Ano to? Filter. Filter ng aircon. May mga perfume. Ayan. Yung chips ba?
Yeah, get them chips.
Ala, ang layo man, be.
Yeah, just move this stuff out the way. Then the box is right behind you. Move, move that, move that iron out the way now.
Okay, diba? This one.
Hurt your legs. Yeah.
Okay. Okay.
There might be some of you stepping on too. You gotta take that box out.
This is this this is for uh, aircon filter.
Get this out.
Uy, butas man.
It's us.
Yeah, butas.
We'll go now. Go to the next one.
Butas man yan chips.
The next one.
Ah, hindi ko siya maabot, be.
Careful now. Be careful. Yeah, three hundred dollar shoes in the dumpster. My God, <laughs> T K shoes.
Okay. Ayan. One. Ah. Uy, butas man yung iba.
There's the bus, leave it.
Yeah. Mm.
Ang tama na yan. Meron ka ng snack sa trabaho mo.
This one dynamo, dynamo, right? This one, this one fight.
Ano? Dynamite. Wag na yan, ang layo.
Yeah, dynamite.
Hindi ko maabot.
We need this one on tongue.
We see this one, the bottom. Ang bigat nito. Ano ba yun?
Oh God.
Uy, sopa. Ano to? Display din ba to?
It worked. You got a cord.
Wala man cord. Sayang. Walang cord. Ang bibigat niya. May mga tanim. Ano to? Lutuan. Display din pala ito. Wala man cord din. Sayang.
You get the cord.
Ano? I'm not see, I'm not see nothing.
You gotta order the cord and get it.
You order the cord. But they, uh, ano?
How you doing? Screw it. It's just screws at the bottom.
Okay, I'll go get.
This we're gonna try this one. We'll try to order that.
Okay. Okay, go get it.
Yeah.
Mga display ang tapon. Punta tayo doon sa dulo banda. May crib, oh. Uy, may ano pa doon. Ano ba yun? Ah, car seat. Kaya lang natakpan na. Mabigat man ang car seat. Ano to? Ah, filter din. Daming filter. May car seat. Oh, sayang. Natakpan na siya. Oh, halina, be. Puro man pala to display. Uy, nahulog na ako. <laughs> Kunin mo din to. Mga display ang tapon. Ito baka pwede itong matanggal. Ito, be, oh.
This ain't smell good. Our perfume.
Baka be matanggal din to, be. Bit-bit, be. Bring that one. Bring it. Pagtatanggalin natin.
Gaganda sana. Okay. Ito din. Dalhin natin. Labas na tayo. Got one more there.
Is it?
Yeah, bring the other one. Don't, don't put all together. This one. Dito pa rin kami sa Jacksonville. At sabi ng asawa ko, may wow. <laughs> May wow nga. Ay, dito na ako titira sa Florida. Pasukin na natin to agad bago pa tumabasa ng ulan. Yeah. Wow. Ito oh, may isang box. Hindi ko alam kung ano yan, pero dalhin na natin. Magazine lang siguro. Hindi, mga puzzle book. Puzzle book. Sus. Kailangan nyo to. I-save natin bago mabasa ng ulan. Kadami naman dito. Ang sarap naman mag-dumpster. Hindi na kaya ako umuwi ng Montgomery. <laughs> Hindi umuwi. Nag-dumpster na lang sa Jacksonville. I-save natin bago mabasa ng ulan. Kaya lang, baka sa amin mabasa.
Daddy, get that. Daddy.
Yan lang ata. Ito pa pala, naapakan ko. Okay. Yun lang, be. Wala nang iba. Let's go.
Hello mga kasubscribers! So nandito po kami ngayon sa Jacksonville, Florida dahil na-miss namin si Jollibee at nakapag-dumpster <laughs> din kami. <laughs> Para-paraan mabet kahit saan pumunta basta may makitang dumpster, lusob! <laughs> So ali po tayo mag-shoutout and birthday greetings. If today's your birthday, happy, happy birthday! And advance happy birthday to Asian Mama Dumpster Diving. Birthday niya ngayong March eighteen. So bukas dito sa Amerika. Ngayon, birthday niya sa Pilipinas. <laughs> And belated happy birthday also sa aking sisterettes, Angelica, and advance happy birthday sa aking nanay ngayong March twenty-seven. At advance happy birthday also sa aking brother na nandyan sa Caloocan ngayong March twenty-first. So welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome po, welcome, and shout out sa ating mga silent viewers. Hello Miss Hazel Narcisio, Miss Jocelyn Castro, Amy Velasco, hello. Ara Hernandez, Joanna Fernandez, <laughs> Eva Marie Domingo, Lorne Istrivention, hello po, Miss Gina De Vego de la Torre, Annalie Israel, Bernadette Tison, Manay Sophia, Alicia Morfe, Miss Chris Montero, Merlisa Gonzalo, hello, Miss Rizalina Galeria, Charlene Mungkal, Miss Jessica Magbanua, Ina Yanig, hello, hello, Leia Beludo, Leia Nuque, Christina Calasan, hello po, Christian Nicolas, Miss Susan Anion Ling Albor, Miss Vivian Cortez, Nanay Mir Nagabayno, Mister Peter Salvador, Rolly Balais, hello. And hello also to Boyda Boyda, Ara Magistrado, Roland Alas. And hello to Maria Elisal Ripayo Shawararat, Jessica Aludo, Aisa Mariano, Maria Franda, Miss and Miss Helen Angela Fronda, hello po. Moren Strela, Johnny D. Arco, May Colina, Nash Aquino, Miss Agustina Doblon, Beverly Tal, hello. Jovil Murillo, hello, hello. Farah Aniorn. Sino pa? Chloe Jane Aquino, shout out. Miss Nora Agpawa, hello po. Nanay Bebe Francisco, Helen Eugenio, J R Ace, Angelica Bibares.
Good morning, Florida! So dito kami nakastay sa Holiday Inn Express ng Jacksonville, Florida. At ito nga po yung aming mga nakuha kagabi. Mukhang ano eh, makulimlim dito. Medyo malamig yung hangin.
Ito yung aming mga naharbat. Hindi po kasali yung dalawang cooler. Yung cooler na yan ay paglalagyan namin ng isda pabalik ng Montgomery. Akyat tayo. Okay. Yan pong bag na yan, nakikita nyo. Nilagay ko dyan yung mga coloring books, puzzle books. Sinecure ko na siya para hindi siya mabasa. Meron tayong nakuhang isang ganito. Hindi kasama yung tsinelas ko, ha? <laughs> Ito naman, kinuha ko ito. Bigay natin kay Asian Mama. Taniman niya ng mangga. Mangga? <laughs> At alam nyo ba, bumili pa ako ng garbage bag. Ayan po, oh. Nakalimutan ko kasi magdala. So, yun nga. Bumili ako ng garbage bag para yung mga papel na ganito, katulad nitong nakuha natin, masecure ba, hindi mabasa. At dito, ito yung mga nahakot natin. Hindi ko man sure kung magagamit natin ito. Kasi ito po ay mga display sa tindahan. Mga nakaano pa nga ito eh, nakascrew. Tulad niyan, oh. Sabi ng asawa ko, tanggalin daw sa pagkascrew. Magamit pa siguro. I'm not sure, pero ang gaganda niya. Mm, ninja. Para siyang ano ata, blender. Cups, ayan po oh, mga ninja ang tatak. Tapos may konting chips. At babalik nga kami doon kasi sabi ng asawa ko, siya daw ang papasok para makuha ang ibang chips. Mm, blender. Binitbit ko lang, tingnan natin kung magamit. So yan mga kasubscribers. Try ulit naming mag-ikot-ikot ngayong araw. Marami rin kaming dumpster na inikutan kagabi. Siguro mahigit din ano, anim o pito. Malalayo ba? Nag-google-google lang kami. Yung iba naman wala din laman talaga. Tamang silip. So yun lang yung ganap. At least nakapag-dumpster tayo. At nakapag-save tayo ng napakadaming ano ba to? Uh, crossbook, puzzle books. So ngayong araw na ito, punta kami ng Saan ba kami punta ngayon? Filipino store. Rounding, rounding. Siyempre, daan ulit kay Jollibee. At mamaya, makipagkita kay Asian Mama Dumpster Diving. Makulimlim dito. Mukhang may ulan na parating. Malamig ang hangin. So yun lang mga ka-subscribers. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hello! O, di ba nakaupo pa dyan? <laughs> O, yun yung mag-ama ko, oh. Hmm, tingnan mo yung dalaga ko. Don't forget to like and share and good vibes comment. Is ready to go? Don't forget to subscribe. Salamat!